Sagana. Sagana sa bunga ang punong mangga na yan mga kahapi. Gamit ang hagdanan, umakyat ang isang senior citizen sa bubong na yan upang mangungkit di umano ng mangga. Ngunit sa kasamaang palad, bigla na lamang itong nawala ng malay at bumagsak. Sa bubong na yan mismo mga kahapi, habang nangunguha siya ng mangga, hindi niya akalain na mangyari yon sa mismong barangay Payatas sa Quezon City. Kung pansinin niyo mga kahapi, napakataas po niyan, kaya kailangan gumamit ng hagdan para makarating ka at maabot mo ang punong mangga na yan. Nakaakit-akit ang bunga. Sumalangit nawa ang kaluluwa ni Lolo Pato. Panoorin mga kahapi ang madamdaming pag-rescue sa kanya ng Barangay Payatas Rescuer.
Uy, bakit pala ano? Ba't pinakialaman pala yan?
Ibaba natin siyempre, yan sa kayo sa
Ay, oo. Diba sa Soko yan?
Ha?
Diba sa Soko yan?
Eh, sino magbaba din yan? Hindi, hindi rin tayo baba yan. Kung walang bande. Awa naman.
Tapos tumawag na kayo ng ano?
Ha?
Tumawag na kayo?
Hmm. Kamag-anak kaya niyan? Hindi na ma-interview.
Andyan lang yan, mga kamag-anak niya. Doon ka. Oo, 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 oo. Walang lalapit, walang lalapit. Mga bata ha, mga bata. Walang lalapit. Wala mo nang ano. Kahapon pa siguro yan. Oh, matamaan kayo.
Wa, ta tamaan ka. Tamaan po kayo dito. Hoy, mga bata!
Mga bata, alis kayo dyan!
Alis kayo dyan, alis kayo dyan.